Sinabi nang kaya masala na. Alas 4 na.
Alas 3, 3:30 ng umaga, madaling araw ang alis namin dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. Papunta na kami ng Alberta. So, dadaanan namin usually <laughs> itong Manitoba and then buong probinsya ng Saskatchewan ay dadaanan din namin. At pupunta kami ng Alberta pagkatapos nun. So, ang biyahe namin ngayon ay estimated 14 hanggang 17, no? 14 to 17 hours. Kaya, ayan, madilim pa, no? So, ganyan ang ano dito, long drive. Sa laki ng mga probinsya, talagang, ano, matagalan maghapon ang, ano, maghapon ng biyahe. Kasi ang probinsya dito, ang isang probinsya dito, Manitoba, tsaka yung isa pang probinsya, Saskatchewan, pati na rin yung probinsya ng Alberta. Kada probinsya dito sa Canada, halimbawa yung probinsya ng Alberta, ay katumbas ng pinagsama-samang landmass ng, pagsamasamahin mo yung lupa ng Pilipinas, mahigit na dalawang beses maipapasok mo yung Pilipinas sa isang probinsya ng Canada. So halos tatlong beses yung laki ng lupa ng Pilipinas, pwede mong ipasok sa isang probinsya ng Canada. Ganyan kalaki ang Canada. Kaya pag nagbiyahe ka rito, pumunta ka ng ibang province, yung maghapon mo kulang sa biyahe.
First stopover namin after almost 3 hours ng driving. Nakakatatlong oras na kami. <laughs> Ayan, nakatatlong oras na kami ng long drive. Stop kami dito. Ayan, naki-washroom na tayo. Ayun. Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo, mga stopover, mga store, kung saan bibili ka ng mga drinks, pagkain, snacks. So, kung lahat bibili namin sa ganito, magiging triple yung presyo. Triple hanggang apat na beses yung presyo. Kaya nagbabaon na kami. Pero ngayon, bibili ko ng breakfast yung anak ko dito. Ayan. Ayan, nagpakarga lang kami ng gas. Sa haba ng biyahe, kailangan maya't maya nagpapakarga ka ng gas dito. Ayan, so ito yung aming unang stop para magpakarga ng gas. Kasi ang haba ng biyahe yan, 3 oras na mahigit. So, malapit na kami makarating ng Saskatchewan ito. So, pa-exit na kami ng probinsya ng Manitoba dito sa Canada. At papasok na kami ng probinsya ng Saskatchewan dito sa Canada. Tignan nyo naman yung dami ng gamit naming dala. Pagkain, gamit. <laughs> Ayan. Pati kumot, may baon ako. Ayan. Yan o. Punong-puno yung sasakyan namin. Ayan o. Kita niyo yung gamit namin. Ayan. Sa likod, punong-puno talaga yan. Ganyan karami. Pero pag uwi namin yan, after 7, 8 days, halos wala nang natira dyan. So sabi ng mister ko, oh, umihi na kayo ng husto dyan sa washroom. Sabi niya, dahil matagal-tagal pa daw yung susunod naming stopover. Eh sabi ko naman, abay, hindi ko naman pwedeng pilitin yung ihi namin, sabi ko. At pagkahihi mo, yun na yun. Hindi naman pwedeng ilabas mo lahat ng ihi mo ng isang beses, sabi ko. <laughs> Eh kung pwede nga lang, ganun lang gagawin ko. Yung bang i-empty mo na yung buong gallbladder mo ba para <laughs> hindi ka na umihi. <laughs> Kaya lang hindi pwede eh. Siyempre may oras.
So, pagkatapos ng almost 3 hours pala. 3 hours na mahigit pala, nasa Manitoba pa rin kami. Ayan, Manitoba pa rin tayo. Nasa probinsya tayo ng Manitoba at wala pa rin tayo sa Saskatchewan. So, mula sa Winnipeg, Manitoba, papunta ng Saskatchewan, ilang oras din pala ang layo. Ano pa kami ha, nasa gitna pa kami ng Manitoba, hindi kami sa dulo, nung kabilang dulo. Kumbaga eh, sa kalagitnaan kami ng Manitoba, bago namin mararating yung Saskatchewan, ilang oras din pala, probably mga, ilang oras ba yun, no? Tatlo o apat? Ay, apat? Lima? Aabot ba ng 5 oras? Aabot ba ng 5 oras? Yung bago natin marating yung Saskatchewan. 4 na oras daw mahigit. Almost 5 hours bago namin mararating yung probinsya ng Saskatchewan dito sa Canada. Ayan. Alam nyo ba na ang Manitoba province at ang Saskatchewan province ng Canada ay ang tinatawag nilang Prairie Provinces? Ang ibig sabihin ng Prairie Provinces ay mga probinsyang ano, kapatagan, patag na patag yung mga lupa nila. Kumbaga, more on agricultural land ang lupain ng Saskatchewan at Manitoba. Kaya tinatawag silang mga Prairie Province.
Kasi sila lang yung probinsya na patag na patag talaga yung lupain nila at karamihan ay ginagamit sa mga malalaking farm at agriculture yung lupain ng dalawang provinces na to. Sila yung may maraming maraming tanim na ano, wheat. Yung ginagawang arena, mga ginagawang tinapay, di ba? At saka yung mga taniman ng corn, patatas at canola oil. Sunflower, ganyan. Sila yung mga probinsya na famous sila sa pagtatanim ng mga agricultural products kagaya ng patatas, wheat, o trigo, yung tinatawag nating trigo. Corn, mais, maraming mais dito. Lalong-lalo na rin yung patatas, napakaraming patatas dito. At soya, ganyan, canola oil, yan. Kaya nga ang Canada eh, nag-e-export ng patatas, trigo, at mais. Ako, napakaraming produktong mais ng Canada. At yung mga yun ay nanggagaling usually sa probinsya ng Manitoba at Saskatchewan. Ayan, may dadaanan tayong tren. Ayan, oh. Kita niyo man yung tren na yan, oh, ang haba, no? Ang ganda niya, no? Tignan niyo, ang haba-haba, no? Ganyan kahahaba yung mga tren dito. Usually, ang dala ng mga tren na yan ay mga trigo o kaya yung mga produktong ibinibenta sa mga grocery store, ganyan. Minsan may mga gasolina rin silang dala, oil, ganyan. Pero pag patapos na yung summer dito, yan, usually parang oil yata ang laman yan, yung mga gas, gasolina. Pero pag mga patapos na yung summer dito, usually ang laman ng mga yan, mga trigo. Ayun, tapos na. Ang haba, no? Yung naipakita ko sa inyo, kalahati, kalahati na lang ng tren yon. Yung nauna, hindi ko nakunan. Ayan yung sinasabi ko, nasa Manitoba tayo. Kaya ang nakikita nyo, mga ano yan, usually mga trigo yan. Ayan. Mga trigo yung tanim dyan. Ganyan. O ayan, kapangalan daw ng mister ko, Arnold. Ayan. Kapangalan niya yung may-ari ng truck. Yun lang ang nakakatakot dito sa Canada pag nagbibiyahe ka. Mga long drive. Yung mga malalaking truck. Nakakasabayan mo or nakakasalubong mo. Pero maganda lang dito sa Canada, maluluwag ang daan. <coughs> Paano naging maluwag? Ganito yan.
Itong pinupuntahan natin, itong way namin ito, ano yan, dalawang line yan, di ba? So, dalawang sasakyan ang makakapunta ng sabay papunta doon. Doon sa kabila, yun, may pagitan ng malaking space. Doon sa kabila, yung pabalik, ayun, yung mga pabalik. So, ang delikado mo lang dito, pag nag-take over ka, mababangga ka nung katabi mong truck, ganyan, o ano, pag hindi ka nag-iingat. Pero yung risk na mababangga ka ng kasalubong mo, medyo malayo kasi nasa kabila pa yung, ano, yung makakasalubong mo. So, malaki yung mga daan dito. Dito yung papunta doon, doon naman yung pabalik. So, malayo yung pagitan. So, yung risk nung mababangga ka nung makakasalubong mo ay mas kaunti. Malayong malayo, ika nga. Kasi nga, ang laki ng pagitan. Ayan. Dahil sa laki ng Canada at napakalawak ng lupa nito, ang mga daan dito sa highway ay talagang maluluwag. Talagang ano, nakadesign yung mga daan nila dito sa highway ng pang-apat na sasakyan or anim, minsan nga doblehin mo pa tong laki nito. Ganyan kalalaki yung mga ano dito, yung mga highway, yung mga daan. Kaya kung makikita nyo, lahat ng mga daan sa highway may pagitan na malaking lupa. Hindi nagkakasalubong yung mga sasakyan. Yung papunta doon, yung pabalik doon sa kabila pa. Ganyan yung mga highway dito. Ayan, nasa Manitoba pa rin tayo. Siguro mga isang oras pa or mahigit, makakarating na tayo ng probinsya ng Saskatchewan.